Kain eh.
Tana! Oh.
Paalis na.
Tuwang-tuwa na naman at naka
Ayan.
pasan tayo?
Ewan ko.
Ah, sama ka lang na sama, hindi mo alam kung saan ka dadalhin.
Si
Oo.
Ay, ito sa tayo kanila tayo.
Alapaw, Nanay Alapaw na yan.
Nanay, alam mo, hindi ka na pambansang lola.
Ano tayo? Sa lola. Hindi.
Pambansang lolang alapaw.
Wala pa.
Kahit kanino inasama.
Wala pa ngayon ako.
Oh, sabihin mo, where are you going?
Where are you going today? Ay,
Ay, sige. Nay, yan, iyan ang pagkain mo.
O, kain nyo na. Ito na ang pagkain natin.
Yan lang.
Yan lang ang pagkain. Ubusin nyo na, paalis na tayo.
ano, maalat.
Ay, five hundred, five hundred pesos yan.
Maalat?
Pag hindi nyo inubos, magiging seven hundred. Kaya dapat ubusin nyo.
Hindi.
Hindi pwedeng maalat. Hindi pwedeng...
Sabi. Dapat naman hindi mo sinabi. Biglang tumawa siya. Eh, tutuwa eh. Yehey. Oopsie. Ano? <laughs> Hawak diyan kay B J. Hawak. Oo, oo, oo. Isa pa na, isa pa na. One, two, three. Yan.
Ang nanay nga ho, simulat sapul ay napakatipid.
Lang.
Palagi niyang sinasabi na ayaw niyang bumili ng tsinelas.
Limampung piso lang.
Kaya naman sinasabi kong mura lang para naman maisipan niyang bumili.
Oh, ganda yan sa'yo na. Kasyang-kasya ano? Wow, ang ganda naman.
Sinubukan ko nga kung ayaw niya talaga, kaya ako'y umalis sa tabi niya. Ay pagkakita ko nga ay talagang tinitignan at ninanamnam na ang suot na tsinelas. Kaya naman kahit nakakalimot na siya, ay ramdam kong siya pa rin yun dahil nga ganun talaga ang nakasanayan niyang ugali, napakatipid.
<laughs>
Eh alam ko namang yun laang ang kanyang kahinaan, ang tsinelas.
Nay, ah. Nay, ito, itim.
Ay, ang kanta-kanta. Nakita nga! Hindi! Kita-kita hindi. Kakaliyo pagkataas.
Ano?
Naku, tingnan nyo na.
Naku!
Diyos ko.
Ah, ulog.
Mahulog daw.
Ay, may kayo bumili ng bahay ng mapagkakataas-taas.
Maipit.
Labas.
Takbo agad, takbo.
Labas, Nay.
Naku!
Naku.
Tataas na bahay.
Oo.